Good afternoon, guys. So ngayon, gagawa tayo ng video. Bali, kaninang umaga, nilinis natin itong ano natin, mga mineral tub natin. Ginawa natin kanina, inano natin yung mga dumi nila na ano, iba. So ito, may mga natira pa ako, pero konti lang, marami tayong tinanggal dyan. Tapos binawasan natin sila lahat ng ano, ito, ano na to, halaman na yan. So kaya medyo malinaw sila yung ano ngayon, kita-kita natin sila. Pati ito rito na dito natin na mga breeder. So ayan, kita-kita nyo, di ba? Malinaw yung ano nila. Mas nakikita natin sila tsaka na-appreciate. At tsaka ayan, oh, mas ano sila gumalaw. Nakikita nyo, ayan, oh. Ang kukulit to ating mga mollies. Pati yung mga guppies natin, ayan, oh. Nakikita nyo, ayan, oh. Oh, mga active sila lahat. Ayan, oh. Nakikita nyo, ayan. Pati ito yung mga maliliit natin na fry. Ayan, yung mga fry natin, nilipat natin. Dito yung galing eh. Pinalitan natin kasi masyado na madumi yung tubig. Pinalitan natin, kaya dito natin nilipat. So, ano pala, tsaka natuwa pala ako kanina nung nilinisan natin itong dalawang ano natin na to. Itong tub na to, dalawa. Itong dalawang yan, yan. Yan, dalawang tub na yan po. Nung nilinisan natin kanina. Natuwa ako. Kasi nung nalinis sila kanina, naglabasan yung mga maliliit na fry. Ang dami, lalo na rito sa tub na to. Siguro yung dito na bagong fry. Mga nasa 30 mahigit. Tapos dito, nasa mga kulang-kulang 20. Ayan, kung nakikita nyo, mas kita. Visible na sila. Oh. Ayun, oh. Lalo na rito, ayun sila, nandun sa may bandang sulok po doon. Yung mga fry. Ang ganda, no? Hindi ko na rin muna sila pinaghuhuli kasi okay naman po, hindi naman po kasi nagagain na fry itong dalawang ano na to, strain na yan. Tapos itong albino natin, ayun, nag-drop na po siya. Kaya kung nakikita niyo nasa dulo na yun, ayan, na daliri ko. Nag-drop po na yung isang ano natin dyan. Juby na female, ayun yung isa pa, oh. Ano ata yan, tatlong piraso or apat pa lang yung inilalabas niya. Sabagay, okay lang po yan kasi first time pa lang naman yung mag-drop galing sa, ayan, sa ano pa lang naman kasi, bata pa eh. First drop pa lang naman yan. Susunod yan pagka ano ho yan, marami na ho. So, ayan po. So, ayan, pagka ano, marami pa yung ida-drop. Pag ano yan, pagka mga ganitong size na sila.